Idol, naniniwala ka po ba sa malas at swerte ng buhay?
Merong mga bagay na swerte eh. Yung mga bagay din na alat ka talaga eh, di ba? Uh, if you consider things, ah, sa mga bagay na chumaamba, chamba, chamba pinag-usapan. Kasi yung swerte, yung malas, chamba yan eh, di ba? Chamba. Huwag ka nang umasa sa chamba. Trabahuin mo na lang. Di ba? Mas malaki kasi yung chance na mag-succeed ka pag tinrabaho mo versus nag-aantay ka lang ng chamba na baka swertein kang manalo sa loto. <laughs> Ako, personal belief ko ah, meron talagang ganun. Merong malas, merong swerte. Pero it's not something na ano eh, it's not something that I dwell on eh. Diba? Wala akong pakialam sa malas at sa swerte. Yung swerte ko, pinanganak ako. Yung swerte ko, binuhay ako. Yung swerte ko, ipinasa ako, ibinenta ako ng magulang ko sa ibang tao na nakapag-aral ako ng maayos kahit papano. Yung swerte ko, natuto ko ng konting hanap buhay. Yung swerte ko, nagkaroon ako ng sarili kong hanap buhay, sarili kong negosyo. Yon, swerte. Pero, in general, bukod dun sa swerte na pinanganak ako sa mundo at merong taong nagpalaki sa akin, in general, I would say tinrabaho ko general na parte ng buhay ko. Tinrabaho ko. Tinrabaho ko kung bakit ako nandito ngayon sa harap ninyo sa social media. Tinrabaho ko na nakakapagsalita ako ngayon. Tinrabaho ko na sobrang dami ko na kasing experience in the past. Overflowing na yung mga experiences ko na gusto ko namang ibahagi sa kapwa-tao.